Ayan na mga Joe, oh. Na-primer na natin. Ayan na.
Yo, what's up mga Joe? So masasabak tayo ngayon mga Joe sa ating ukit serye. <laughs> Ayan, bali lalagyan natin ng design yan kasi yan yung ating old model na tapaludo. Bali babawasan lang natin dito and then lalagay tayo ng dito ng design. So first time natin mga Joe na mag-design ng mga ganitong tapaludo. So wala tayong masyadong alam dito. So magre-research lang din naman tayo dito sa ating nakikita sa YouTube kung paano mag ano nito.
Okay.
Ayan, lagyan natin ng tape kasi na yung tape natin na to medyo ano eh, ng klase, pang ano talaga siya, pang wiring. Kaya yan yung ating design na napili. Then puputulan natin dito mga Joe kasi masyado siyang mahaba. Puputulan natin siya dito sa bandang hulihan para yung datingan niya magiging parang tie look. Yun, magiging tie look. Ayan mga Joe, bali kulang tayo sa gamit mga Joe, wala tayo talaga yung pang-ukit. So gagamitin dyan yun natin yung ano, mano-mano lang. Yan, wala pa kasi tayong pambili mga Joe eh. So tiis ganda lang muna tayo eh, mga Joe. So ang gagamitin natin dyan mga Joe yung ating grinder lang, panggayat. Yan, para dun sa ating nabutas. And then yung ipuputol natin dyan, gagamitin natin yung grinder. Ayan, oh. Medyo dandahan lang mga Joe. Hindi nalagyan ko na ng tape para medyo may guide tayo kapag pantay yung ating hahatiin. Ayan mga Joe, tingnan nyo naman, oh. Ayan na, medyo malapit na tayo matapos. Ayun, mabilis lang naman maputol mga Joe kasi plastic lang naman yan. Yun mga Joe, bale itong ating kulay kasi na ito mga Joe, medyo nag-fade na siya. Yung dating kulay namin kasi dyan, fluorescent green, medyo nag-fade na siya. Gawa ng siguro matagal na rin. Nais ko lang mga Joe na i-repaint uli siya ng medyo naghahanap pa rin naman tayo ng kulay mga Joe. Kaya hindi ko pa alam yung ikukulay natin. Pero abang-abang lang mga Joe, pero ilalabas ko rin naman yan. So ayun mga Joe, natapos na rin natin butasan. So nagayat na rin natin. So gamitin na rin ng kikil.
Mga Joe, ito yung nagawa na natin, oh. Ayan, oh. Ayan. Bale, yung mga kantuhan niyan, hindi pa ayos. Bale, ito lang yung gamit natin mga Joe. Leha. <laughs> Wala tayong ano eh, mga Joe eh. Wala tayong gamit masyado. Kaya di pa tayo nakakaluwag-luwag. <laughs> Kaya ito lang muna. Medyo mahaba-habang ano to. Trabaho to, matrabaho to mga Joe. Ayan oh. Kailangan pang kainin yung kulay green na yan. Kaya tiyaga natin to mga Joe.
So yun mga Joe, bali gumamit nga tayo dyan ng 100 na liha na para mabilis natin makat yung lining ng ating tapaludo. Kasi mahirap pag yung makinis yung ating gagamitin dyan, hindi natin makakain yung lining. So tiyaga-tiyaga lang to mga Joe, masyadong matrabaho talaga pero wala talaga tayong pambili kaya yun na. <laughs>
Tapos na natin mga Joe.
Medyo mahaba-haba. Ito yung ano natin mga Jow, oh. Ayan, oh. <laughs> Tiyaga lang natin, oh. Ayan, oh, mga Jow, oh. Ayan, oh, diba? Oh. Ayan mga Jow, tanggalin na natin yung tape kasi okay naman na eh. Then pagkatapos nito mga Jow, spray natin ng primer. Lilihain na muna natin bago spray natin ng primer para ano na, makita natin yung finish na ano. Yung dito mga Jow, ah, lalagyan pa rin natin to ng design. Ayan dito. Dito, dito. Ayan, lalagyan pa natin to ng design. Medyo ito lang muna yung inuna ko ay para ano, makita natin yung pinaka-design.
At yun mga Joe, dinala ko na rin si Lolo dito sa shop para ma-check yung preno niya kasi nung nakaraan na katayo ng van kaya bumigay yung pinaka-welding niya dito sa hulihan. Ayan, tinuro ko pa nga dyan, no, kay kuya kung paano niya masolusyonan. And then nag-order na rin tayo mga Joe ng ating handle and then yung sa brake. At kunting minuto lang mga Joe, dumating na rin yung flarings natin sa unahan. No? Ayan, no, bagong-bago pa. And then ito yung nga sa Team Lakay na pinakita nila sa akin yung kanilang setup na motor.
Ganda oh.
Oh, ayun oh. Ganda no?
Ano lang?
<laughs> Rosy lang yan mga Joe, pero napakaangas din ng setup nila. So ayan mga Joe, kung gusto nyo makita ang repaint ni Lolo, abang-abang lang. Bye bye!